Pero itry mo nga, tay.
Ha?
Itry mo.
Natakot ko, malaki. Pero ay, pag-aralan ko lang doon sa doon sa paang kubo, kay mayroon kupuanan.
Ah.
Eh,
Ayan si tatay. Naglalakad daw kasi siya.
oh.
Alisin mo yung bag, tay.
Ito, eh, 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 iganyan ko lang to, tapos isabit na ko ang kuan.
Ayan. Kaya mo yan, tay. Ako nga kaya ko eh. Ayan. Taga saan ulit kay tay?
Sa ako, dito ko sa malapit sa L T O, ma'am, sa sa Tabang Guiguinto, Tabang Guiguinto, ma'am.
Ayan guys, si tatay.
Si picturan mo ako, ma'am, at atong bigas, ma'am, ako gamit ang gamit ako, ah.
Oo nga. <laughs> Masaya si tatay, oh.
Saya si tatay, oh.
Hindi, matagal na ako naghanap ng pagbibigyan yan, tay.
Ha?
Ma.
Sakto.
May bigas pa, may pagkain. No?
Tapos may pira pa isang daan.
Oo.
Palagyan
<laughs>
Maganda yan, tay, oh.
ako to ng
Bago pa yan, oo.
ba bago, ma'am, oh.
<clears throat>
Mm, bago pa yan, tay.
Palagyan ako to ng kuan.
Sidecar.
Sidecar.
Sad ka, o, o, kulong-kulong kay mga lakal ko.
Hmm.
Para oo, mga lakal ko.
Ayan, mga lakal daw si tatay, oh. Masaya si tatay.
Ay, hindi na ko manglimos, mga lakal ko. Oh.
Oo, mga lakal ka na
Ay, oo, tama.
Oo.
lang.
Mm, mag, mag, bote bakal ko.
Oo.
Oo.
Yun.
Gumawi ka din dito.
Oo,
Gumuwi ka dito. <laughs>
Gumawi ka dito para...
gawin ko dito mga lakal ko.
Ala, sobrang saya ni tatay, oh, guys, oh.
Oh.
Masaya si tatay. May bike na siya.
May bike na ko, ah.
Oh, may bike na daw siya.
Bi- Bilihon to, mahal to.
Ayan.
Oo.
Oo, parang nga sa'yo yan kasi hindi ko ginagamit na yan.
Para sa'yo yan talaga.
Saka naghanap talaga ako pagbibigyan yan, tay.
So, salamat yung taon, ma'am. Ah, so, parang, parang akong puso, parang na, na, nasayaan ko.
Hmm.
Sayaan ko.
Buti sinabi mo, tay, naglalakad ka lang, oh, di ba?
Uh, oo, naglakad-lakad ako, mangingi ko ako, mangingi yung taon ko.
May malit ka pang anak, tay?
Ayan, guys, si tatay.
Ha?
Ay, na, may malit ka pang anak?
Binigyan ng konting bigas.
Sa, wala nang malaki na, ma'am. Oh, malaki, oh, sa Bisaya may ako naman ko.
Malalaki na lahat.
Dito daw lang kami asawa. Tapos, ang akong balak, ma'am, nako kung makapira, makapira, uwi, uwi kami dun sa tabang, uh,
Maganda pa to. Ayan, oh. Oh, tay, pogi mo na tayo. <laughs> Hindi ka na maglalakad, tay.
nga.
Ha?
Ah, salamat.
Bisaya ka pala, tay, no?
Bisaya ko, ma'am. Oh, oh Dumaguete, ma'am.
Doon Magete?
Oh.
Ah. Ayan, guys, si tatay. Anong pangalan mo, tay?
Kuan, ma'am, ang ang tunay na kong pangalan, ma'am, Bobby Ricarte, ang ang palayaw, Buboy.
Ah, Buboy. Si Tatay Buboy, oh. Maswerte. Ikaw na, pi... Ano, kasi naghanap ako.
Ikaw na pili niya.
Naghanap ako pagbibigyan yan.
Ikaw, swerte na ako. Mabuti hindi mo nabigay sa iba.
Oo.
Oo, oh, swerte mo, tay.
<laughs>
Ikaw talaga.
Swerte yan, oh.
Para sa'yo talaga
Swerte pag,
Ayan, oh.
yan.
Masaya din sila, oh.
swerte pagdaan ako dito.
Ah.
Swerte, swerte. Ah.
Ayan.
Salamat, ah.
Nagka-bike si tatay. Masaya ka na, tay?
Kabait na ko. Salamat.
Iyan ka sa ano? Yung tawag ito.
Ha?
Salamat, ma'am.
Sa F B, may Facebook ka.
Oo. Masaya si tatay. Sige, tay. Uwi ka na, tay.
Oh, salamat.
My day, eh,
<laughs>
Salamat, salamat yung lahat po, ah.
my day ka.
Ma'am, salamat yung lahat po.
Ah.
Ingat,
Ingat ka, tay,
Masaya na
tay, ha.
ah.
ko. Lagyan ako to ng kulong-kulong.
Tuwan-tuwa yung anak niya, tay.
Ah, sige. Lagyan mo ng ano, tay. Lagyan.
Sige, ma'am.
Tuwan-tuwa yung misis, tuwan-tuwa yung misis niya rin yan.
Bye-bye. Ingat. Alagaan mo yan, tay, ah.
Oh, alagaan ako to, ma'am.
Marunong ba ka mag-bike?
Lagyan ko ng kulong-kulong.